Sa higpit ng gobyerno ngayon dito sa New Zealand sa pagkuha ng mga empleyado sa dairy industry, worth it pa ba na mag-apply dito sa New Zealand, lalo na yung mga tao na dumadaan sa student pathway? Pag-usapan natin yan, mga langga. Kamakailan lang ay may isang kababayan tayo na nag-message sa akin at hinihingi niya sa akin ang aking opinyon sa kaniyang sitwasyon. Balak niya raw na pumasok sa dairy industry by taking up the student pathway. Pero nagdadalawang isip na daw siya kasi may nakapagsabi daw sa kanya na mahirap na daw makahanap ngayon ng employer dito. At currently daw, pulis daw siya ngayon sa Pilipinas. Marami na akong mga natanggap na mga tanong na katulad nito, mga langga. At nasasagot ko naman sila. Pero ngayon, pag-usapan natin ito dito sa video na to. Alam naman natin na ang dairy industry dito sa New Zealand ay isa sa pinakamalaking industriya na nagsusuporta sa ekonomiya ng New Zealand. Pero hindi alam ng karamihan, taon-taon, ang gobyerno dito sa New Zealand ay naghihigpit. Hinihigpitan nila ang mga palisiya para makakuha or makahire ng mga migrant workers sa dairy farm. 10 years ago, madali pang makahanap ng employer dito sa dairy farming industry. Yung kahit na local training lang ang meron ka or local experience lang, tinatanggap nila. Pero dumating ang panahon na lumabas ang mga bali-balita ng exploitation. Noong mga middle of 2015, napabalita dito na may isa tayong kababayan na babae na nang i-exploit ng mga kababayan nating mga Pilipino. Basically, ang ginagawa niya ay hinihingan niya ng pera ang mga kababayan natin kapalit ng kontrata dito sa New Zealand. Fast forward, nahuli at naparusahan naman yung kababayan natin na yon. Pero dahil sa issue na yon, nagsimula ng maghigpit ang gobyerno ng New Zealand sa pagkuha ng mga migrant workers sa dairy industry. Kada taon ay nag impose sila ng mas mahigpit pa na rules bago makakuha ang employer dito ng mga tao na galing sa Pilipinas. Yung taon din na yon ay pumutok naman ang balita dito na kung saan ay ang ibang kababayan natin ay gumagamit ng mga fake na mga certificate of experience. May mga kababayan tayong napauwi at meron namang iba na pinaamin ng gobyerno at binigyan ng pangalawang pagkakataon. At dahil nga doon, mas naghigpit pa ang gobyerno ng New Zealand sa pagkuha ng mga migrant workers. At noon ngang nakaraang taon, 2023, ni-require naman ng gobyerno na kumuha muna ng accreditation ang mga employer kung gusto nilang mag-hire ng mga migrant worker. Isa ito sa naging dahilan kung bakit mahirap nang maghanap ng employer ngayon dito sa New Zealand. Hindi kasi lahat ng employer dito sa dairy farming ay nagpa-accredit dahil sa mababang presyo ng gatas. At ni-require din ng gobyerno ng New Zealand ang mas malaking sahod. Kaya ngayon, mga langga, sa totoo lang ha, kung ako yung tatanungin, kung pupunta ka dito sa New Zealand at dadaan ka sa student pathway, I would not recommend it at the moment. Marami ng mga nagme-message sa akin at marami na rin akong mga naririnig na mga experiences ng mga kababayan natin na dumaan sa student pathway. Sa totoo lang, mga langga, Napakaraming mga kababayan natin ngayon ang nakatapos na sa 12-week na study and training program. Ngunit, up until now, hindi pa rin sila nakahanap ng employer. Ang ending, dahil na-expire na yung student visa nila, kinailangan na nilang mag-apply ng visitor visa or tourist visa at patuloy na maghanap ng trabaho dito. May mga maswerte naman na nakahanap agad ng trabaho pagkatapos ng kanilang training. Pero yun na nga, 50-50 na siya ngayon, mga langga. Kaya kung papasok ka sa dairy industry dito sa New Zealand at dadaan ka sa study and training program, nako, pag-isipan mo munang mabuti. Sa opinion ko, mga langga, kung ako ay isang tao na maganda naman yung kinikita ko sa Pilipinas or yung mga tao na merong negosyo, mataas na posisyon sa trabaho nila, malaki na yung tinatanggap na sahod. Yung mabubuhay mo na yung pamilya mo sa Pilipinas ng masaya, maganda, mas pipiliin ko na na magstay sa Pilipinas kasi nandyan yung pamilya natin. Pero syempre, kung ikaw naman yung tao or kayo naman yung tao na gustong subukan ng manirahan sa ibang bansa, New Zealand is one of the best option. Kaya nasa sayo pa rin yun. Ang akin lang, siguraduhin mo muna na naplano mong mabuti ang lahat ng mga bagay bago kayo umalis. Hindi madaling mamuhay sa ibang bansa, mga langga. Napakalaking adjustment ang kailangan mong gawin. Isa na dyan ang temperatura, ang weather dito sa New Zealand. Pangalawa naman, eh kung ikaw pa lang ang mauuna dito, sigurado akong malulungkot ka. Mas maho-homesick ka kung ganun. Kaya nararapat talaga na pag-isipan mo itong mabuti. Hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses, limang beses pa. Pero ang lahat ng ito, mga langga, ay opinion ko lamang. Siyempre, kayo pa rin ang magdidesisyon. Kaya pag-isipan niyong mabuti.